Sarap ng mga pagkain natin, no?
Chicken apritada yan.
May giniling, may apritada, may mga kerot, may gulay, oh.
Kape ah.
May kape. Kasi kaya ako pinapakita to sa inyo. May napanood ako sa Facebook, kababayan nating OFW. Nagtitipid daw sila pampadala sa pamilya. Kinakain lang dilata at saka noodles lang. Sabi ko naman, sisip-isip ko, makakatipid nga kayo. Makakapagpadala nga kayo ng malaki. For sure, magkakasakit kayo. Pag nagkasakit kayo, hindi kayo makakapagtrabaho. Pag hindi kayo nakapagtrabaho, hindi ka sasahod. Wala kayo padadala. Diba? Kumain kayo ng ano, masustansya, hindi yung puro dilata noodles. Tingnan nyo kami, oh. Oh. Nasa abroad tayo, mga kabayan ba? Kumain kayo ng mahusay.
Tipirin ang sarili nyo ah.
Oo, huwag yung tipirin na sarili nyo. Ba, pag nagkasakit kayo, ay lalo kayo hindi makakapagpadala sa pamilya nyo. Masaklap pa nun, ay mapapauwi ka pa ng Pilipinas dahil may sakit ka. Kaya huwag niyo pababayaan yung sarili nyo. Kumain kayo ng sapat, tsaka ng masustansya. Ito ay payo lang sa inyo, ha.